Ah, ito na nga po pala ang ating biga, no? Kung bakit, papaliwanag ko sa inyo kung bakit tayo may biga, ganyan. Tapat po yan ng poste, no? Mismo tapat po yan ng poste. Ayan. Tapat po yan mismo ng poste. Ayan. Poste po yan, no? Tapat yan mismo ng poste, no? Yan po ang kahalagahan. Ang kahalagahan po pala ng biga na ganyan, kung sakaling lumubog ang at bumaba ang inyong poste, ito po ay lalaban yan.
Hindi totoo yan.
Hindi basta ba, ba, babagsak ang bahay ninyo dahil po yan ay pipigil sa pagbaba.
Bola lang yan.
Dalawa po purpose niya, pipigil sa pagtulak ganon at paghila. Ganyan po kahalaga ang biga. Ano, dapat nyo pong malaman yan. Wag na wag po kayong gagawa ng bahay na wala tayo, wala kayong biga sa gitna. Dahil yan po ay pipigil yung pagtulak pa ganon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pipigil yan pagtulak sa paganon. Halimbawa lumindol naman, maglalaban siya. Kaya kung halimbawa naman ay bababa, tutukod din siya sa lupa. Kaya matibay po pag merong ganyan.
<laughs> Galing ah.
At saka kailangan po lahat lagyan nyo paikot. No? Sana po ay may natutunan kayo. Hanggang dito lang po. Bye-bye.